Mga guys, mga idol, ako po'y magbibigay lamang ng mga mensahe na kung saan mga mensahe na sana tatalab sa mga puso't isipan ng mga tao na pumunta na o nasa kadiliman na ngayon. Alam niyo mga guys, parang hindi ko malalaman kung anong sasabihin ko. Number one din ako, hindi ko sinabing number one, kundi isa din akong makasalanang tao. Ang naayawan ko lang kasi dito, yung iba, nilagay na sa story o sa My Day ang pagbulalas ng kanilang mga kaluluwa. Bakit kaya? Maraming mga kabataan na nakakita niyan, na nakabukaka, walang saplot yung iba, kung ano-anong mga posisyon na lang, babae, lalaki, mapalalaki, mapababae. Bakit ganito na ang mundo? Nasaan na ba yung mga kaluluwa ng mga ito? Sana naman, habang maaga pa, magbago-bago na rin kayo. Saan man makarating itong mga mensahe kong ito, saang nasyon man makarating ito, kahit i-translate pa ito kung anong klaseng mga panalita, please naman, parang awa ninyo sa mga sarili ninyo. Uy, magbago na rin kayo, no? Hindi ko malaman kung anong elemento ang nasa isipan ninyo o sinaniban kayo ng anong klaseng espiritu. Magbago-bago na rin kayo, no? Habang hindi pa huli ang lahat, no? Sana naman magbago kayo mga babae, mga lalaki na wala sa lugar ng mga makamundong isipan na ngayong ginagawa ninyo. Ang dudumi na talaga ng mundo. Alam niyo mga guys, no? Yung cellphone ko, hinihiram ng apo ko. Lagi nakikita ang nakabukaka. Lagi nakikita ang nakabukaka na walang saplot. Ang dumi na talaga, no? Hindi ko sinabi nagmamalinis ako o nagmamagaling ako, kundi nagpaparamdam ako sa buong mundo. Sana makarating itong mensahe ko na sana naman sa lahat ng gumagawa ng hindi maganda tulad nito, na kung sinaniban na kayo ng masamang elemento o masamang espiritu, magbago na rin sana kayo. Gumising na kayo sa katotohanan. Hindi pa huli ang lahat kasi ang pagsisisi dito habang buhay pa tayo sa unang buhay natin. Sa ikalawang buhay natin sa kabila, wala nang pagsisisi pa. Dito lang ang personal na pagsisisi. Kaya hindi pa huli ang lahat. Ako'y nananawagan sa mga sinaniban na ng masamang elemento o masamang espiritu. Magbago na kayo, hindi pa huli ang lahat. Mga idol, mga guys, babae, mapalalaki, o anumang Klase kayo, anong tawag dito? Yung binabae o lalakwi, magbago na rin kayo, no? Kahit ganun nga sana ang ano natin, ang feeling natin, pero huwag natin pasobra-sobra na over-over na talaga, no? Yung mga kabataan nanonood lagi, no? Nanonood ang mga kabataan, parang awa nyo naman, please naman, magbago na kayo, no? Magbago na kayo habang hindi pa huli ang lahat. Hindi ako humahatol, hindi ako humusga, pero alam nyo ang mangyayari at kung saan ang punta ninyo kung sige-sigihin nyo, ipagpatuloy nyo yan yung mga gawain ninyo na karumal-dumal. Hanggang dyan na lang mga guys, please, maraming salamat. I-share, mag-comment sa ating pag-videong ito. I-share para malaman ng lahat na hindi pa huli ang pinakapunto ko dito, hindi pa huli ang pagsisisi. Ngayon pa lang dapat magsisi na tayo.